Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Natahimik ng ilang mga minuto ang mga ito at wikang muli nitong si Don Tiburcio. Ganon ba? Sa tingin ko, mukhang marami ka nang nalalaman, binata. At hindi ko na rin hahayaan na makalabas ka pa ng buhay sa bahay na ito. At pagkatapos agad nang suminyas na itong si Don Tiburcio sa kanyang mga kasamahan. Ang tatlong anak na lalaki nitong si Don Tiburcio, agad na naglundagan ang mga ito papaatake na kay Elias. Pati ang dalawang kasama ng Don na nasa likuran nitong si Elias, sabay nang umigpaw na din ang mga ito. Nakalabas na ang mga matatalas na mga kuko at ngipin ng mga ito. At pagkatapos, malakas na umaangil ang mga ito na nakahandang sagpangin na itong si Elias. Ngunit sa pagmumukha nitong si Elias, walang bahid iyon ng pag-alala at pagkatakot man lamang sa kabila ng dami ng mga nakapalibot sa kanya na mga aswang. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang mga aswang kay Elias. Agad naman na pumihit itong si Elias sabay ng pagpakawala ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang punyal na dala. Agad na tinamaan niya ang isang nasa unahan. Sapul na sapul ito sa may dibdib at agad na hinawakan ni Elias ang liig ng aswang at ibinalibag niya ito sa lupa. Matapos iyon, agad nang dinamba niya ang isa na nakasunod at isinama niya ito sa pagkatumba doon sa lupa sabay na pagulong ang mga ito at hanggang sa napunta na itong si Elias sa ibabaw ng aswang. At pagkatapos walang pag-alinlangan na nagpakawala ito ng mga pagsaksak punteriya ang dibdib ng aswang. Matapos ang ilang mga segundo, Agaran ng binawian ng buhay ang aswang. Ang dalawang napatay agad ni Elias ay ang mga aswang na kabilang sa mga pangunahing bantay nitong si Don Tiburcio. Malalakas na ang mga aswang na ito, ngunit ganon na lamang kadaling napatay ito ni Elias. Dinaluhong naman agad itong si Elias ng tatlong mga anak nitong si Tiburcio. Pati ang dalawang mga gwardya ng bahay nito. Sumali na din ang mga ito sa bakbakan. Gumawa na agad ng mga linlang na orasyon itong si Elias dahil napapalibutan na siya ng mga aswang. Ngunit hindi pa natapos nitong si Elias ang kanyang mga ginawang usal. Tinamaan na siya ng mga pagkalmot. Napapatras na itong si Elias at sinabayan niya ng paggulong, sabay pagtalon palabas doon sa bakuran ng bahay. Ginawa iyon nitong si Elias para agad na mapalayo siya doon sa mga galit na galit na mga aswang. Agad naramdam nitong si Elias ang mga kirot at hapdi sa kanyang natamong sugat. Sa tingin nitong si Elias, mukhang malalalim ang tama ng mga ito. Doon naman sa labas, agad nang tinapos nitong si Elias ang nasimulan ng mga usal na linlang dahil nakita niyang naglundaga na doon sa pader ang mga aswang papunta ang lahat ng mga ito sa kanya. At nang makalapit na, nang tuluyan ang mga aswang, sabay nang umaatake ang mga ito kay Elias at agad na nagpaulan ng mga pagkalmot ang mga aswang habang umaangil ng napakalakas. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagbagsak ng katawan nitong si Elias sa lupa, agad nang nagiging putol ito ng puno ng saging. At biglang napaigik na lamang din ang isang anak nitong si Don Tiburcio nang tamaan ito ng pagtarak ni Elias galing sa likuran. At pagkatapos agad nang hinagip ang isa pang anak nitong si Don Tiburcio at dinala na ito ni Elias sa pagsandal doon sa pader, sabay ng pagpihit ng kanyang punyal puntirya sa liig ng aswang na naging dahilan para agad na mapangasab ito ng malakas. Kasabay din ang pagsirit ng maraming mga dugo sa liig ng aswang. Nagsisigaw na itong si Don Tiburcio sa kanyang nasaksihan. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, dalawa na sa kanyang mga anak ang namamatay dahil sa ginawa nitong si Elias. Bigla itong lumundag papunta kay Elias at agad na nagpakawala ng mga pagkalmot itong si Don Tiburcio. Pagkakataon iyon para agad naman na makagawa ng paraan itong si Elias para mapatay ang pinuno ng mga aswang. Tulad nga ng wika nitong si Elias kanina, mas malalakas pa ang mga antingero kumpara sa mga aswang na ito. Kaya hindi ganon kahirap na mapatay niya ang mga aswang.
Agad na napaungol itong si Don Tiburcio nang matamaan ito ni Elias ng mga pagsaksak at ang huling pagtarak sa ulo nitong si Don Tiburcio na ginawa ni Elias ang naging dahilan para agad na mawalan ito ng buhay. Wikang muli nitong si Elias na muling kumilos na para atakihin ang mga natitirang mga aswang. Tulad nga ng sinabi ko, pagbabayaran ng buhay ninyo ang ginawa ninyo kay Manong Israel. Hindi ko nahahayaan na may mabuhay pa sa inyo kahit na isa para wala na kayong mabibiktima pa. Muling nagpakawala ng mga pag-atake itong si Elias sa mga pagkakataon na iyon. Umabot na doon sa labas ng bakuran ang mga bakbakan. Samantalang ang asawa at anak na babae nitong si Don Tiburcio, agad na nagtakbuhan na din ang mga ito para tingnan ang naging labanan doon sa labas ng bakuran. At laking gulat ng mga ito nang makita nilang nakahandusay na ang kanilang mga anak at napatay na din ang Don. Biglang umaatungal ang mga ito at nagsisigaw habang nagtatangis. Pagkatapos agad na naglundagan ang mga ito, papasugod na din kay Elias. Lihim naman na natuwa itong si Elias nang makita niya ang mga pangyayaring iyon. Hindi na kinakailangan na hagilapin niya ang mga ito dahil ang mga aswang na ang kusang lumapit sa kanya. Wala na din na sinayang na sandali itong si Elias. Agaran niyang pinapatay ang lahat ng mga ito. Napansin kasi niyang napuno na ng dugo ang kanyang damit sa harapan. Ibig sabihin lamang maraming dugo na ang lumabas sa kanyang sugat. Ilang sandali pa, wala nang pakialam itong si Elias kung mga babae man ang mga aswang na ito. Agad niyang winakasan ang buhay ng lahat ng mga aswang na nandoon. Makalipas pa ang ilang mga minuto, wala nang nakatayo pang mga aswang sa paligid. Napatumba na lahat ng mga ito ni Elias. Napatumba na at napatay ni Elias ang angkan nitong si Don Tiburcio. Tanging nasambit na lamang nitong si Elias. Natapos ko na din ang lahat ng mga ito. Naipaghiganti ko na din si Manong Israel. Pagkatapos may kinuhang mga bote ng gamot itong si Elias at ipinahid niya ang laman nito sa kanyang mga sugat. Binitbit niya agad ang mga katawan ng mga aswang papasok doon sa bakuran. Matapos na magamot niya ang kanyang mga sugat, inihilira niya ang mga bangkay ng mga ito isa-isa doon sa gilid ng bahay at pagkatapos sinindihan niya ang bahay nitong si Don Tiburcio.
Isinama niya sa pagsunog ang katawan ng mga ito sa bahay ng Don. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nagpasyang umalis na itong si Elias sa lugar na iyon at bumalik na doon sa bahay nila ni Manang Gina. Lubos-lubos naman na nagpapasalamat itong si Manang Gina sa ginawa ni Elias, pati na rin sa pagtulong nitong si Roman. Nanatili muna sina Elias at Gutor sa bahay nila ni Manang Gina ng isa pang gabi at kinabukasan nagbabalik na ang mga ito doon sa bukirin ng Katikugan. Ngunit sumama na itong si Roman sa kanila. Masyadong napabilib itong si Roman sa lakas na taglay nitong si Elias. Kaya nagpasya itong magiging katukatulong na ni Elias sa kanyang paggawaan ng mga espada at mga punyal. Nais din nitong si Roman na magiging mag-aral ni Elias sa kaalaman sa mga orasyon at mga usal. Sa kabilang banda naman, nagkikita na sina Makro at Buhawi doon sa bukirin ng Kalye trese. Inihayag na din nitong si Makro ang kanilang dahilan kung bakit nais ng mga ito na makabalik doon sa isla ng Siquijor. Nais ng kanilang grupo na sumali na naman doon sa taunan na paligsahan na pinangunahan ng mga albularyo na sina Papa Goryo, Tatay Dadoy, Mamang Tasing at Tatay Damaso. Ang taunan na paligsahan na iyon ay bahagi sa ginawa nilang kapistahan bilang paggunita sa kabayanihan ng mga antingero at mga albularyo doon sa isla ng Siquijor. Nang mapagwagian ng mga ito ang isang malaking digmaan kalaban ang mga dyablo. Ngunit kakaiba na naman ang paligsahan na ito kumpara sa mga nagdaan na mga taon. Maglaban-laban ang bawat grupo sa loob ng kagubatan ng Kulubkawa at kung sino ang matitirang grupo sa huling araw ng kapistahan ay siyang magwawagi. Malaki ang papremyo sa paligsahan na iyon. Bukod sa tuturuan ang mga ito ng mga malalalim na mga usal ng mga albularyo na sina Tatay Dadoy at Papa Goryo, makukuha din ang sinasabing baol ng ginto na pagmamay-ari ng grupo ng misyonaryo na nakuha nila sa isa sa mga yungib ng Kulubkawa. Nasa pangangalaga na ito ngayon ni Tatay Dadoy. Hindi madali ang paligsahan na ito dahil maaring may mga mamatay sa ilang araw na labanan at bukod pa nito, marami pang mga engkanto at mga aswang ang kanilang kailangan na lusutan doon sa bundok ng Kulubkawa. Ginawa iyon nila ni Tatay Dadoy. Bukod sa magkakaroon pa sila ng mga panibagong mga mag-aral, malilinis pa nila ang kabundukan na iyon na tirahan na din ng mga aswang at mga engkanto.
Anim lamang ang pinakamataas na bilang sa bawat grupo. Kaya plano din itong si Buhawi na sumali sa paligsahan na iyon. Bukod kasi na makakasalamuha nila ang iba't ibang malalakas na mga antingero at mga albularyo sa iba't ibang mga isla, masusubukan na naman ang kanilang lakas at kakayahan. At sa isipin na iyon, nasasabik na itong si Buhawi. Ngunit hindi nga lamang sila pwedeng magkakasama ng kanyang kapatid na si Makro dahil kumplito na ang grupo nila ni Makro. Makakasama kasi nitong si Makro ang kanyang kasintahan na si Amara, ang alaga ni Amara na si Makil, ang matalik na kaibigan ni Makro na si Turo, at ang dalawang baguhan sa kanilang grupo at dating mga kasamahan ni Marco na sina Ringo at Baldo. Kaya nakiusap ngayon itong si Buhawi kay Manong Udo na subukang kausapin itong si Elias. Baka magiging interesado din ito na sumama sa kanila. Kaya sa hapon na iyon, pinuntahan nila itong si Elias doon sa bukirin ng Katikugan at agad na inanyayahan ang mga ito tungkol doon sa nasabing paligsahan doon sa isla ng Siquijor. Agad naman na nagiging interesado itong si Elias at makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na itong nagdesisyon na sumama sa kanila ni Buhawi. Agad na nakumplito na ang kanilang grupo dahil makakasama nitong si Buhawi ang kanyang asawa na si Maya, itong si Elias, itong si Roman Gutor, at ang pang-anim naman ay itong si Manong Udo. Hindi man ganon sila kalakasan, ngunit sa tingin nitong si Buhawi, kung magkakasama naman ang mga ito sa labanan, matutulungan naman nila ang isa't isa. Maaga lamang ang kanilang gagawin na pagpunta doon sa isla ng Siquijor. Sa sumunod na dalawang buwan pa naman ang paligsahan at natitiyak nitong si Buhawi na sa mga araw na iyon manganganak na itong si Maya. Makiusap na lamang itong si Buhawi doon sa kanilang mga kaibigan na doon na muna manatili ng ilang mga araw habang hinihintay ang pagdating ng paligsahan. Kaya makalipas lamang ang dalawang linggo, kasalukuyang nagbiyahe na rin sina Buhawi papunta doon sa kabilang isla. Sakay ang mga ito ng barko ngayon papunta doon sa isla ng Siquijor. Kasama din nila itong si Tita Ason para siyang mag-alaga kung sakaling manganganak na itong si Maya. Samantalang doon naman sa isla ng Siquijor, nagiging abala na sina Tatay Dadoy para sa mga nasabing paligsahan na iyon at doon sa kapistahan. Inaasahan na ng mga ito na marami ang mga sasali na mga malalakas na grupo. Lalo ngayon na hindi na ganon karami ang mga katulong ni Tatay Dadoy sa nasabing kapistahan.
Katulad ng dati, katulong ni Tatay Dadoy sa paghahanda ang pamilya nitong si Arturo, pati na rin sina Mamang Tasing, Papa Guryo at Tatay Abito. Kasama din nila itong si Tatay Damaso. Ngunit hindi nakasali sina Mauricio dahil sasali na ang mga ito sa nasabing paligsahan na nakapagdagdag ng kasabikan sa lahat dahil kilalang malakas na antingero itong si Mauricio. Makakasama niya ang mga kaibigan ng mga antingero tulad nila ni Ado, Jonas at Jesse. Kaya kakaiba ang paligsahan sa taon na ito. Mas umaangat na ang kompetisyon dahil kasama rin sa paligsahan ang grupo ng misyonaryo. Bukod pa sa mga nasabing mga grupo, may mga grupo pa na sumali na may mga karunungan sa aral sa kaliwa. Ninanais din ng mga ito na makuha ang baol na ginto. Hindi maiiwasan iyon ng grupo ni Tatay Dadoy. Mas mabuti nga na may mga sumali na mga kampon ng kadiliman para agad na malalaman nila at mamarkahan ang mga ito tulad ng kanilang ginawa noong nakaraang taon. Ngunit ang hindi alam ng lahat, umabot na din ang balitang iyon sa grupo nitong si Badong at gusto din ng mga ito na sumali sa labanan na ito. Ngunit kinakailangan lamang na hindi sila makikilala ng grupo nila ni Makro at Buhawi. Kumbaga, lihim ang kanilang gagawin na pagsali sa paligsahan. Kaya sa araw na iyon, agad na nag-utos itong si Badong ng mga dagdag na membro sa kanyang grupo. Ginawa lamang iyon nila ni Badong para subukan din ang kanilang lakas at kakayahan sa ibang pamamaraan. Ngunit ang pinakapunto naman nila, suportahan ang kanyang mga anak. Ang gagawin na lamang nila hanggat maaari, iwasan na makakatapat ang kanyang mga anak sa labanan. Hanggat maaari, iwasan nilang makipaglaban sa grupo nila ni Makro at Buhawi. Agad na nag-iisip ng paraan itong si Badong para maitago ang kanilang pagkakilanlan. Makalipas naman ang ilang mga araw, nagbiyahe na din sina Badong papunta doon sa kabilang isla. Makakasama nitong si Badong sina Basil, Doctor Maki at kabilang din sa kanyang grupong binuo ang anak ni Bunit na si Riba at ang matalik na kaibigan nito na si Coco na isang aswang. Pang-anim naman sa kanilang grupo ang isang matandang kaibigan nitong si Tata Mac na galing doon sa bayan ng San Isidro. Kilala kasi ang matandang si Tata Unyok bilang isang magaling na albularyo at malakas sa mga orasyon. Iyon ang magpupuno sa kanilang kakulangan sa mga karunungan sa mga orasyon. Plano ng mga ito na magsusuot ng mga kasuotan na matatakpan ang kanilang mga hitsura para hindi sila makikilala ng kanyang mga anak, pati na rin ng mga taong nag-organisa sa paligsahan na iyon.
Dalawang bisis na kasing nagkakasama sina Badong at Tatay Dadoy. Huling pagkikita ng mga ito noong huling kapistahan sa nakaraang taon. Lumipas ang mga linggo, pinatawag na ni Tatay Dadoy lahat ng mga kasali sa paligsahan na iyon. Sasabihin na nila ang mga batas sa paligsahan at ang mga alituntunin na dapat nilang sundin. Doon pa rin sa malawak na lupain ni Tatay Dadoy gaganapin ang pagpupulong. Nandoon na ang grupo nitong si Makro doon sa gilid ng mga kubo. Kasalukuyang kausap nito sina Tatay Dadoy at Tatay Abito at Papa Guryo. Ngunit biglang napatigil sa pag-uusap ang mga ito nang makitang paparating na din ang grupo nitong si Buhawi. Natutuwa agad itong si Makro nang makita ang grupo ng kanyang kapatid. Simula kasi nang dumating ang mga ito doon sa isla ng Siquijor, ngayon pa lamang unang nagkikita ang mga ito. Dahil sina Buhawi, doon dumiretso ang grupo ng mga ito, doon sa naging kaibigan nila sa kabilang bahagi ng isla. Kaya hindi nagkakaroon ng pagkakataon na magkikita ang magkakapatid. Agad na wika nitong si Makro kay Tatay Dadoy. Tatay Dadoy, grupo po iyan ng aking kapatid na si Marco. <laughs> Sasali din pala ang mga ito sa paligsahan ngayon. Napatitig sina Papa Guryo at Tatay Abito sa mga bagong dating. Hindi kasi alam ng mga ito na may kapatid pala itong si Makro at batid nilang kakaibang lakas din ang tangan ng mga ito tulad ng kakaibang lakas na tangan nitong si Makro. Kaya mas lalong nasasabik ang mga matatandang albularyo na nag-organisa sa paligsahan na iyon.